Magandang umaga mga ka-farmers. For today's vlog ay bibigyan ko kayo ng update dito sa mga tinanim kong tanglad. Bale ito sila mga farmers. Oh. Buhay na buhay na. Nasa ano na to, halos 2 months na mula nung naitanim. At yun, hindi pa rin gaano kalaguan yung ano nila. Yung mga puno nila. Kasi dumaan yung sobrang tag-init nung nakaraan ano, mga nakaraang buwan, kaya nahirapan makalago yung mga yan. Yan sila mga farmers. Oh. Napakadali lang naman itanim ng tanglad at napakadali lang din buhayin. Hindi rin sila ano, high maintenance yung tanglad. Kung tutuusin, parang ano na yun eh, plant and forget na lang yan. Pero kung yung pagtatanglad is business nyo mga farmers, mas mabuting alagaan natin ang ano, husto, para mas mabilis silang lumago. Eto mga farmers, ito yung mga pahabol ng tanim na namin. Ngayon tag-ulan na ito na itanim. Kung makikita nyo, ito yung mga pinagputulan. Bago pa lang sila nalago ulit. Ayan. Bago pa lang nalago yung tanglad namin. Sa pagtatanim namin ng tanglad mga farmers, bali ano na yan, kung yung pagtatanim namin, mga 5 o 6 na tangkay ang ginagawa namin pagtatanim. Kasi subok na subok na namin. Pag kami nagtatanim na ng tanglad, pag isa lang o dalawang puno lang, ang nagiging resulta kasi nagdadayba kayong tanglad. Hindi namin alam kung bakit ganon. Kaya nung simula nun, lagi pag kami nagtatanim, isang bungkus na mga 5 to 6 na puno ng tanglad yung tinatanim namin. Pero yung isang ano lang yun, yung marami ugat na, hindi yung hiwalay-hiwalay. Isang puno na ano lang, bali parang kambal-kambal na 6 na puno na hindi sila magkakahiwalay, ganun yung tinatanim namin na tanglad. Ayan mga farmers ah. Hindi pa masyadong makapal yung puno niya. Malaking pakinabang din niya kapag may sarili kang tanglad mga farmers. Kasi pwede natin gamitin yan sa malalansan lutuin natin. Halimbawa, kapag tayo magpapakulo ng isda or manok, yung malalansa, nakakatulong kasi yung tanglad para matanggal yung langsa ng mga lutuin. Within 6 months mga farmers, tsaka lang ano yan, lalago ng bahagya. Hindi pa sobrang lago. Yan. Ito mga pahabol na to mga farmers. Pahabol ng tanim lang ngayon tag-ulan yan. Tapos yung parting medyo malalago na yon, mga nauna na yon.
Yan. Bali, dalawang column pala yan ng tanglad mga farmers. Ito isang column, pangalawa. Ang kagandahan kasi dyan ngayon, tag-ulan na mga farmers. Kaya mas mabilis natin mapapalago yan. Ang ginagamit namin pang abono dyan, yung urea. Kasi yung urea, ang purpose nun, para mapaganda yung dahon or pampalago ng dahon ng halaman. Kaya urea na lang yan. Tapos yung pag-aabono na ginagawa namin dyan sa mga tanglad, side dressing na lang mga farmers or yung pagbubudbud. Kasi tag-ulan naman, matutunaw na din yon. Yung mother plant nito, malago na. Napakalago na ng mother plant nitong tanglad. Ayun nga, dun nga namin kinuha yan. Kaya napadami yung pagtatanim. Ayan. Halos ito yung mga naunang naitanim eh. Ito, mula dito hanggang doon sa isang medyo malago. Maraming ano yan, kapaki-pakinabang yung pagtatanim ng tanglad. Marami naman benefits yan. Kaya maganda rin magtanim tayo niyan. Halimbawa, for personal use na lang or ng mga relatives natin kung may manghihingi or may bibili. Yung iba kasi ang ginagawa niyan, binibusiness nila yan. So ano mga farmers, yun lang muna siguro. Ayan lang yung short update natin dito sa mga tanglad. Sana ay nagustuhan nyo tong video. Thanks for watching.